Anong pangalan mo? Alam mo, para kang anak ko. Si Lizzie. Nung buhay pa siya. Ilang taong ka na?
Mommy!
Hindi, hindi. Huwag ka matakot.
Teka, ano ginagawa mo? Tinatakot mo bang anak ko?
Hindi. Tinatanong ko lang kung ilang taon na siya. Kasing edad niya kasi nung anak ko eh. Nung namatay.
Huwag mo tinatakot ang anak ko, ha? Let's go, please.
Hindi. Hindi. Pasensya na.
Hey, please, let her go.
Pasensya na kayo. Pasensya na, hindi ko sinasadya. Sandali. Sandali. Ma'am, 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 tama na ho. Lasing ho kayo eh. Tama na, ma'am. Hindi ko pala kaya. Hindi ko pala kaya mawala ang anak ko. Ma'am? Ma'am Bessie?